Din yung Mayon kahapon. Because, kanina, because of the jump shot niya ni, ano, ni
Kanina yun? Ay, ay, oo, yung mga tao sa, nag-show kami sa Sorsogon tsaka Agusan ni Paulo. O, ano, masaya naman kami. Nag, ano, um, napatalon kami sa dami ng nanonood pala ng Linlang, ng Secretary Kim. Parang punong-puno yung buong plaza pag nag-perform kami. So, very...
parang sinasabi kasi daw nila, pati daw yung Mayon nakisang-ayon sa KimPau.
Uy! Hello, everybody! On our way to um, Surigao.
Sa lahat ng eksenang ginawa natin, saan ka pinakakinilig?
Kapamilya aktris na si Kim Chiu, napasigaw sa ginawa ni Paulo Avelino. Kung bago lang kayo dito sa aking YouTube channel, huwag kalimutan mag-subscribe at pindutin niyo na rin ang notification bell para manotify kayo sa ating susunod na video. Maraming salamat. Matapos nga magpakilig sa isang mall sina Kim Chiu at Paulo Avelino kung saan nagkulitan pa ang dalawa sa backstage bago humarap sa publiko.
I love it. I feel so appreciated. I'm so ready for this.
Kung nagpapasalamat ako sa KimPau at sa ano, mga drama sa nila. Kaya ako nagpapasalamat sa inyo dahil kayo po talaga yung nagiging inspirasyon namin. Salamat.
No words can describe kung gaano kami kasaya ngayon sa pagtanggap ninyo. Kasabay KimPau, nandiyan po kayo para suportahan at mahalin kami. Kaya masaya kami na na-inspire namin kayo. The same way kung paano nyo rin kami po na-inspire sa trabaho at sa pagtanggap. Again, thank you so much to you, our director, our staff, co-actors, sa lahat na bumubuo ng What's Wrong with Secretary Kim. Maraming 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 salamat.
Relax, relax lang
Sa lahat ng eksenang ginawa natin, saan ka pinaka-kinilig?
Um, saan ba? Sa lahat. <laughs>
At matapos nga ang kanilang mall show, ay bumiyahe naman sila sa iba't ibang bahagi ng ating bansa kung saan patuloy ang kanilang pagpakilig sa ating mga kababayan, lalong-lalo na sa mga KimPau supporters. Unang ang dinayo ni na Kim Chiu at Paulo Avelino ay ang bayan ng Sorsogon kung saan napatalon ang KimPau sa tuwa dahil dumagsa ang kanilang mga tagahanga sa mga venue na kanilang pinuntahan na kung makikita mo nga, dumaan pa sila sa Bulkang Mayon para mag-TikTok. At nang matapos nga ang nasabing event ay humarap si Kim Chiu sa media kung saan masaya ito na ibinahagi ang kanilang nakakakilig na eksena ni Paulo Avelino.
Last one!
Aking sinta, ano bang meron sa iyo? Pag nakikita ka na, bumabagal ang mundo. Pag ngumingiti ka, para bang may iba. Pag tumitingin sa akin, mapupungay mo mga mata. Wala akong takas sa nakakalunod mong ganda. Nahilo ako.
Ako din, nahilo din ako. Baka ma-fall ka. <laughs> Three, two, one, let's go. Thank you.
Haba, Kim.
Oo, bucket list mo ba na matry yung
Ano, pang five, fifth skydiving ko na siya. So, isa yun sa mga bucket list ko, yung tumalon talaga sa Dubai. So, ginawa ko siya bago umuwi kasi masikip na talaga yung time. Pero, pinilit ko talaga. Nag seven A M jump ako. So, okay naman. Tapos pagkahapon nun, umuwi na
Ano,
Sweet nyo naman doon.
kami.
ano susunod sa bucket list mo?
Susunod? Ah, bucket list ko? Wala, hindi ko pa alam. Kung ano na lang, kung ano-ano yung nandyan, i-go-go. Ba- basta adventure.
Kim, Kim,
Uh,
Oh, andyan na naman si M J.
nag-trend. I know, Kim, nag-trending yung Mayon kahapon.
<laughs> Kanina yon.
Because, kanina, because of the jump shot niya ni, ano, ni,
Ay, ay, oo, yung mga tao sa, nag-show kami sa Sorsogon tsaka Agusan ni Paolo. O, ano, masaya naman kami. Nag, ano, um, napatalon kami sa dami ng nanonood pala ng Linlang, ng Secretary Kim. Parang punong-puno yung buong plaza pag nag-perform kami. So, very...
parang sinasabi kasi daw nila, pati daw yung Mayon nakisang-ayon sa KimPau.
Uy! Ganun ba yun?
Oh, what is your reaction on that?
Hindi ko alam.
Oo.
Um, maganda yung Mayon. Wala siyang clouds. Isa siyang clear.
Uy, yun yun ah. Pag napakita kasi yan, ibig sabihin.
Ah, maganda.
Oo, yun yun eh.
Ah, ganun ba yun?
Sumasang-ayon sa love life, ganun sa ano.
Ah, rare ba yun? Diyos ko.
Ano lang reaction mo about that?
Rare?
Oo, rare, oo, totoo.
Hindi ko alam. Baka rare. Hindi ko alam. Baka nagkataon lang.
Pero at ano lang, question lang, kamusta na kayo ni Pao? Yung friendship nyo, yung samahan nyo?
Okay naman. Ano, ang dami naming ginagawa lately na magkasama and then marami din kaming show. So sobra kaming very happy and overwhelmed sa natatanggap naming love, support.
Ano yung,
Nakilala mo na ba siya, Kim? In what way? Gano'n naka-deep yung
Pao?
yes, oh, yung friend, yung
pagkakilala niyo?
Ano naman, natat natatawa naman na siya sa akin.
pagkakakilala.
Nagkukwento naman na siya. So parang sa natagal na rin kaming nagkatrabaho. So, yun.
So siya ba ang naging daan na ano, parang dahan-dahan ka naka-move on?
Uy, ang bilis niya po talaga. Sabihin ng salita.
Pero Kim, since ano, sa career and sa personal life, things are better kasi medyo nag-level up na yung ano mo, yung pinagdaanan mo. Sa tingin mo, ah, things are better with Paolo now?
Ah, grabe naman things are better. Siguro po nagkataon lang na, ano, na, na okay yung mga nangyayari lately and then yung mga blessings ay dumarating naman na hindi inaasahan. So parang masaya naman.
Pag hindi work, nag-hangout din kayo?
Hindi naman. Hindi naman lumalabas ng bahay yun. <laughs>
Hindi kayo lumalabas?
Kim, kailan ka sasalang sa Especially for You?
Huy! Alam mo ikaw!
Hindi, mas, ba't di kayo lumalabas? Hindi kayo lumalabas yung bukod sa trabaho.
Ay, hindi. Busy din po. Sobrang busy din po. Kaya hindi rin talaga.
Pero, pero Kim, sa
At kasalukuyan nga ay lumipad pa Surigao ngayon ang KimPau na kung makikita mo nga sa latest update ng Chinita Princess ay nakasakay sila sa isang bus kasama si Paulo Avelino. Para sa buong detalye ng kwento, narito ang highlights ng kaganapan.
Hello, everybody! On our way to um, Surigao. Si Sai naman, pinasara mo pa talaga yung bus. <laughs> Ba talaga mag-idol si Adele eh. Hello!
Hello! Ate Edith in the house. Kuya Alan. And kami-kami lang to. Actually, ito na yun. Standing on our way to, ano, Surigao.
Hanggang dito na lang muna ang ating video at kung nagustuhan nyo, huwag kalimutan mag-subscribe at pindutin nyo na rin ang notification bell para ma-notify kayo sa ating susunod na update. Maraming salamat!